Ito, Trespiko Medalyon at isang panlagay sa wallet na mga banal na formula. Ito ay order ni sir na taga Oriental Mindoro na isang sundalo at ito ay pinadeliver ko na kahapon sa J N T Express para makaabot doon sa kanilang lugar sa Oriental Mindoro. Trespiko Medalyon. At tapos na itong madasalan lahat at pwede na itong magamit. At isusuot lang palagi, dadalhin palagi kahit saan man magpunta. Yang kasama na panlagay sa wallet o yung mga banal na formula, maaari yang ipalaminate. Alisin lang yung plastic at ganyan na yung itsura na naka-fold, ipalaminate, diretso na sa palaminate at, uh, pwedeng gawing kwintas o panglagay sa key-, sa keychain or sa wallet o kaya sa bag. Dadalhin na palagi dahil set yan dalawa, magkasama yan. Nagagamit ito bilang pangkalahatang proteksyon sa lahat ng klaseng malalang aksidente na maaaring ikamatay ng tao. Kasama na sa proteksyon yung panipas sa mga bala ng baril sa panahon ng may maminsala, proteksyon din sa ma-, lahat ng klaseng masamang espiritu na hindi nakikita ng ordinaryong mata ng tao, kag-, kagaya ng mga masamang engkanto, kapre, duwende, tikbalang, at iba pa. Yung mga masama lang ay hindi kasama yung mga mabubuti na mga espiritu at Uh, kasama na rin sa proteksyon ang lahat ng klase ng mga masamang kapangyarihan kagaya ng kulam, barang, sumpa, usog, bati, tigalpo, palipadangin, at iba pa. So, kailangan mo itong dalhin palagi o susot palagi para mabilis mag-absorb sa katawan mo ang bisa nitong mga pamproteksyon na ito. So, ginagamit lang ito sa pangkabutihan at hindi po ito nakakatulong sa mga simpleng aksidente. Para lang ito sa mga malalang aksidente, yung mga pangyayaring maaaring ikamatay ng tao. At kasama na rin dito sa taglay nito ang, ah, pasumbalik sa lahat ng klaseng masamang mahika o mga masamang atake ng mga masamang espiritu, masamang tao, engkanto, mga demonyo. At, ah, ito rin ay nakakatulong magbigay swerte sa negosyo at hanap buhay, sabayan lang ng pagsusumikap at tamang kaalaman sa ginagawa. So, pinadeliver ko dito sa J N T Express branch na ito na medyo malapit sa amin. Ah, isang biyahean lang tapos pauwi. So, ah, pinalagyan ko na kay sir ng konting bubble wrap sa itaas. Yan, binalot ko tapos pinalagyan ko lang ng konting bubble wrap sa itaas. So, ayan, maaari magantay na lang siya ng one to seven days or more para sa pag-deliver nito. At ang additional guides sa paggamit nito, isasend ko lang sa kanya kapag hawak na niya ito para alam niya kung saan ito nagagamit at kung paano ang ilan sa mga steps sa paggamit nito.